Hinusgahan ko ba kayo? Ang dami ko nalalaman. Kahit ultimo dyan sa nakapaligid dyan sa'yo, ang dami ko nalalaman. Pero wala akong sinasabi.
Nasaktan ng biological father ni Tyronia na si Tatay Elon sa mga pahayag na binitawan ng kanyang anak sa reality vlog ng Toro Family. Sa naturang vlog, nagpakatotoo si Tyronia at kanyang inilabas ang ilang masamang gawain raw ng kanyang tatay na nais nitong ayusin. Idinaan raw niya sa reality vlog ang kanyang mensahe para sa kanyang ama dahil sa wala naman itong oras para siya ay kausapin at ayaw na niyang masaktan ulit sa paghahabol sa oras ng ama. Rebelasyon ni Tyronia na binubugbog raw ni Tatay Elon ang kanya ngayong partner na si Venus, at kapag nalalasing ito ay nagmamaoy na dati na niyang natunghayan at ayaw niyang maranasan pa ng kanyang mga kapatid na mamuhay sa takot. Maging ang editor raw nito ay sinakal rin ni Elon. Okay na rin daw sa kanya kung walang sustentong nabibigay ang kanyang tatay, ngunit sana raw ay ang pera nito ay huwag ibigay sa mga babae, gaya na lang ng ginawa nitong twerk battle kung saan namigay raw ito ng pera. Sana raw ay sa pagkain na lamang napupunta ang pera o di kaya naman ay sa gatas na lamang ng bunso nilang kapatid na si RG. Lubos na nasaktan si Tatay Elon sa mga nabitawang pahayag na ito ni Tyronia. Sa kauna-unahang pagkakataon ay inilabas niya ang kanyang saloobin at napaluha ito sa kanyang mga narinig. Aniya ay bakit ang kanyang anak pa na si Tyronia ang kailangan pagsalitain ng mga ganoong salita sa kanilang reality vlog. Lagi na lang raw nadadamay at isinasama ang kanilang pamilya sa ginagawang content ng Toro Family, ngunit ni minsan ay hindi siya nagsalita kahit na marami siyang nalalaman patungkol sa kanila. Tinulungan raw ng Toro Family na umangat sila, ngunit bakit ngayon ay hinihila sila pababa? Tanging ginagawa lamang niya ay ipinagpapatuloy ang sinimulan niya. Kaya raw ang laki ng hiya niya na kahit ano paman ang sinasabi laban sa kanya, ay hindi niya sinasagot dahil na rin sa tulong noon ng Toro Family, ngunit sa pagkakataong ito ay nagsalita na siya dahil sa nadamay na maging ang kanyang pamilya. Paniniyak ni Tatay Elon ay hindi masisira ang kanilang pamilya dahil lamang dito. Nilinaw niya na hindi sa kanya ang perang ginamit sa twerk battle at aminado siya na naging touchy na siya sa dulo ng event dahil sa lasing na siya sa panahong iyon. Ngunit kaagad niyang ipinakita kay Venus ang video na sinasabi ni Tyronia dahil ayaw niyang itago sa asawa ang ginawa niya noong lasing na siya. Pinabulaanan din niya ang paratang na binubugbog niya raw ang kanyang partner.
Anya ay kung totoo ito ay sana matagal na silang naghiwalay. May mga pagkakataon na nagkakaroon ng away, kagaya ng mga normal na pamilya. Ngunit hindi raw umaabot sa pisikalan. Aminado siya na nagkakamali siya, at hindi siya perpekto, ngunit mahal niya ang kanyang asawa. Hindi rin daw totoo ang sinabing sinakal raw niya ang kanyang editor. Wala raw nangyaring ganun. Bakit raw pati editor ay nadamay? Masaya raw ang kanilang pamilya at nagtratrabaho sila upang matupad ang kanilang pangarap. Nagpapasalamat raw sila sa naitulong ng Toro family sa kanila noon, ngunit sana ay maintindihan din nila na kinailangan nilang umalis upang panindigan ang itinayong sariling pamilya. Alam raw niya na nasaktan ang Toro family lalo na si Tyronia sa pag-alis nila, ngunit nais din nila na mamuhay ng payapa bilang pamilya. Kung talagang concern raw ang Toro family sa kanila ay sana kinontak sila nito ng pribado at nag-schedule upang pag-usapan ang mga bagay-bagay at hindi para ipasama pa sa kanilang content. Simula raw ng reality vlog ng Toro family ay nadadamay ang kanilang pamilya, hanggang ngayon na season 2 ng reality vlog nila ay damay pa rin sila. Napatanong na lamang si Tatay Elon kung ano ba ang nagawa nila at nadadamay ang kanilang pamilya sa content ng Toro family.